Uy, totoo ba, ha? Sinabi ni Diwata ito. Kung for real ha, na galing sa kanya yan. Nakaka-turn off naman. Kasi parang nakalimutan niya na nakilala siya dahil sa mga taong nagpapapicture at nagba-vlog sa kanya. These simple people at mga small-time vloggers ang actually mas nakatulong sa kanya para lalo siyang makilala. O, mapapansin ba siya ng mga celebrities, big-time vloggers, at CEO kung di dahil sa kanila? That's why, alam niyo yun, let us not take them for granted. Pero alam niyo ba, no, magalit na kayo sa akin, <laughs> ha? Pero ever since, hindi ko feel si Diwata. Maybe because I hardly see him na genuine yung ngiti. Madalas lagi nakasimangot. Hindi maaliwalas yung itsura niya. Well, based ito sa mga videos na napapanood ko ha. Kasi bakit naman ganun yung mga na-upload sa social media? Laging parang sabukot yung mukha niya. Alam mo, Diwata, kung mapapanood mo to ha, marami nagpapapicture sa'yo at excited na makita ka in person kasi your story is very inspiring. Biro mo naman, literally from rags to riches. Of course, because of your hard work, perseverance, and luck. Kumbaga, because of you, nagkaroon yung karamihan ng mga kababayan natin ng hope sa buhay.
Idol Diwata.
Pero dahil sa mga pinapakita mo ngayon, parang ang bilis mo naman atang magbago. Ngayon, yung mga tao, hindi mo maiiwasan or hindi mo masisisi na magkaroon ng fear na lumapit sa'yo. Na natatakot na silang i-approach ka because baka mapahiya din sila kagaya ng karamihan. O, say for example na lang itong si Eves York Cerneo.
Diwata, birthday ko ngayon. Pabati naman yun.
Lipas din yan, kuya. Lipas din yan, kuya.
Nilapitan niya si Diwata sa kanyang parisan at humiling ng pagbati sa kaarawan niya. Pero instead na ma-happy birthday siya, eh, sinimangutan at tinanggihan siya ni Diwata. At nagkomento na, "Lilipas din yan, kuya." It's so mean, no? Mapapansin mo yung itsura nung may birthday eh, na parang bukod sa napahiya siya, sa dami ba naman ng taong nakarinig at nakakita, eh, na-disappoint siya talaga. Hindi naman siguro big deal, no, na batiin mo ng happy birthday yung tao na dinayo ka pa talaga. Wala pang isang minuto ng oras mo yun. Naawa tuloy dun ako sa nagpapabati. Hays, kaya kay Kuya Eves York Cerneo, happy, happy birthday sa'yo.
Alam mo, Diwata, no? Yung mga taong nagpupunta dyan, most of them ay hindi para sa pares mo. Dahil marami din naman dyan sa tabi-tabi na paresan na ganyan ang presyo or mas mura pa na, alam mo yun, mas accessible at convenient sa kanila. Sa totoo lang, no, dinadayo yung parisan mo dahil sa iyo. Ikaw yung pinupuntahan at gustong makita ng mga tao. Pero alam mo ba, kung ipagpapatuloy mo yung treatment na ganyan, eh, hindi na ako magugulat na isang araw baka langawin na ng tuluyan yung lugar mo. Huwag sanang lumaki yung ulo mo, no? Stay humble and approachable. At siguro, ang maipapayo ko din sa mga kababayan natin na nagsusumikap na makaahon, no, sa hirap at mabago yung buhay nyo, ay bukod sa sipag, dasal, ay mag-start din kayong mag-vlog at mag-post sa social media. Malay nyo, dumating yung oras nyo na palarin din kayo, na pag-agawan tulungan at mapansin ng mga celebrities, big-time vloggers, at mga CEO. Sa panahon pa naman natin ngayon, di ba? The power and influence of social media ay very strong at patuloy na namamayagpag kahit saan parte ng mundo, no? Pero sana, kapag ikaw naman yung pinalad, eh huwag mong kalimutan kung saan ka nagmula, kung saan ka nakatapak. Huwag maging matapobre at mayabang kasi dyan ka magsisimulang bumagsak ng tuluyan. Try mo din na mag-give back to others kahit walang camera, kahit walang nakakakita. Yun lang. Thank you for watching.